Hello po. Buenas, buenas, buenos dias po. Ito, samahan niyo na naman kami ni Kuya Ador. Ito na naman po kami. Naglakad na naman kami sa araw ng linggo. Ito po, papasyal-pasyal po tayo. Tingnan po natin kung ano ang maikot-ikot ngayong araw na to. Ayan. Sama-sama lang po kayo kay Tita Emmy. Tawid po tayo. Ayan, tawid po tayo. Ayan. Silipin po natin yung ating maipamimili ngayong araw na to. Kung mayroon po tayo mapipili. Meron po silang ukay-ukay din dito. Ayan o, may mga ukay-ukay din po sila. Tulad din po dyan sa may ate na mayroong mga ukay-ukay. Ayan, tingnan po natin itong bag na to. Oh. <laughs> Baka naman plastic. Maganda siya. Ayan o. Ayan, mukha naman siyang plastic eh. Hindi ko po alam kung ano. Tingin, tingin. Tingin. Tingin, tingin po tayo rito. Ayan. Kung ano mabibili po natin dito. Dito po. Kung ano po mabibili natin. Mga ano yan siya, yung tag nun, ukay-ukay. Oh, ang dami pong laruan ah. Ayan. Laruan. Vans Nuevo. Ayan. Yung mga bag. Marami pong mga bag. Ayan. Kaya lang sobra pong init na. Sobrang init na. Sangkalan. Hindi ko alam ni Tita Amy kung ano mabibili natin. Ngayon dito. Nail cutter. Papa, nasa... Ay, sana. Nail cutter. Nasaan na kaya binili ko nail cutter sa Pilipinas? Papa, nasaan yung nail cutter na binili ko? Yung mga nail cutter na binili ko, nasaan?
Hindi ko alam.
Di ba,
Nakita ko sa akin.
Di ba sabi mo, ang liliit naman itong mga nail cutter na binili Oo.
Nakita ko nga yun nung nilagay. Hindi ko alam kung saan na ilagay. Wala.
Bili pa po. Nagbili po ako ng nail cutter sa Pilipinas. Hindi ko po malaman kung saan naipalagay yung mga nail cutter.
Pero maglilipat po kasi kami, kaya parang ayoko pong mamili. Dagdag bubuhatin na naman po yun. Kasi kailangan ng gawin ng may-ari yung aming tinitirhan. Sobra na pong medyo kailangan na pong may luma-luma na. Kaya gusto ko nung may-ari na ipagawa. Kaya kailangan namin maglipat kasi hindi naman po magagawa yung bahay hanggat nandoon kami. Yun po. Kaya parang iniisip ko po, paano ako mamimili ngayon ulit kung ang bahay na tinitirhan namin ay ano, gagawin at maglilipat kami. Mahirap magbuhat. Mahirap po yung naglilipat ha. Ang hirap po talaga. Ang dami mong bubuhatin. Ang dami mong kailangan ayusin. Mag-empake ka, tapos magbubuhat ka pa, tapos pagdating doon sa pupuntahan mo, ya, ano mo na naman, ilalabas mo na naman. Ayun. Ang dami po mga laruan dito eh. Ayan po. Ayan, kaya lakad lang po tayo. Titingnan natin kung yun lang pong importante. Kung meron man tayo makita na talagang importante, ano, yun ang mabibili natin. Pero sa ngayon, parang ayoko muna magbili ng hindi po masyadong importante kasi mahirap nga po magbuhat. <laughs> Mahirap talagang ano. Yung mga alahas, mga alahas, yung mga relo. Ayan po mga relo. Saan na naman si Kuya Ador? Kaya ito po. Palagay ko, bibili po ako talaga importante lang muna. Ayan, lakad pa po tayo at nang makarami po tayo ng ating mga tinitingnan. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, dito ko na muna kayo puputulin para po makapag-ikot-ikot ng konti si Tita Emy. Ayan, mahirap po mag-ikot kasi yung iba po pagka nag-iikot ka at nagbibideo ka, yung iba po yung nagagalit. Siyempre, ibang lahi po sila, hindi naman po natin sila ano, kung hindi nila tayo maintindihan. Kaya, bueno mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa pagsama ninyo kay Tita Emy. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.